Ayan, good afternoon po mga bes. Ayan, ito po pala kami, nagpagas po pala kami dito. Eh, bago po ako gumamit sa aking cellphone, eh, tapos na po kami nagpapagas mga bes. Kasi bawal po mag, maggamit ng cellphone sa may gas, gas station po. Kaya ayan, bago po ako nag gumagamit ng cellphone, kaya ayan, tapos na po kami nagpagas mga besh.
John? Bali walang stop.
Kaya ayan, medyo nag-ano sa stoplight, kaya ayan, dito kami, naka-stop po muna kami mga besh. Kasi dito kami sa bandang kabila kami dadaan. At hindi po kami dito sa may kabila. Ayan. Kaya medyo naka-stop po tayo mga besh ngayon. At hindi po tayo, at hindi po muna tayo umano, naghintay pa po muna tayo sa ating pag,
Ito na lang.
uh, sa stoplight. Ayan. Ayan po mga bish, nakita niyo po yung ano sa kabila. Ang ganda, di po ba? Tagal po kami dito naka-stop mga bish dahil medyo matagal po ang ating pag-i-stop sa, sa stoplight.
Stop light.